Taong twenty twenty na siguro ang pinakamasamang taon na naranasan ng karamihan sa atin. Taon kung saan kumalat ang misteryosong coronavirus mula sa China. Milyon-milyong buhay ang kinuha ng pandemyang ito. Kinulong tayo sa ating mga tahanan, pinahinto ang galaw ng buong mundo at bumago sa klase ng ating pamumuhay. May ilan sa atin hindi lang COVID ang naranasan, kagaya ng one hundred eight years old na si Anna del Priore. Bukod sa COVID, naranasan din niya ang Spanish flu noong nineteen eighteen na siyang pumatay ng twenty hanggang fifty milyong katao sa buong mundo. Para kay Anna, mahirap masabi kung ano ang pinakamasamang taon sa dalawang yan. Pero alam mo ba na sa ating history may mas masamang taon pa sa taong nineteen eighteen at twenty twenty? Isang medieval scholar na si Michael McCormick at ang kanyang team sa Harvard ang nakahanap ng isang taon sa nakaraan na makukonsiderang pinakamasamang taon sa ating history. Hindi mo gugustuhin mabuhay sa taong iyon, at ang taong yan ay ang five hundred thirty-six A D. Liwanagin muna natin na ang pinakamasamang taon ay magkakaiba sa bawat isa sa atin. May ilan na nawala ng mga mahal sa buhay sa loob lamang ng isang taon at ilang nakaranas ng pandemya ng tila wala lang. Ang pinag-uusapan natin ay ang pinakamasamang taon sa buong mundo, taon kung saan may pinakamaraming trahedyang nangyari. Ano nga ba ang nangyari noong five hundred thirty-six A D? At bakit ito ang sinasabing pinakamasamang taon sa ating history? Nariyan ang nakakatakot na ulap na nagpadilim ng araw, walang katapusang taglamig o winter, taggutom at salot. Noong five hundred thirty-six A D, nagbabago na ang balanse ng kapangyarihan sa Mediterranean. Sinira ng mga Vandals ang Rome noong four hundred fifty-five na humantong sa pagbagsak ng Western Roman Empire noong four hundred seventy-six. five hundred thirties, nagpadala ng mga sundalo sa Italy si Justinian the First, isang Byzantine Emperor, para kunin muli ang mga nawalang teritoryo. Ngunit may kakaibang nangyari. Nagdilim ang mundo. Spring ng five hundred thirty-six, nagdilim at lumamig ang Northern Hemisphere at ang sangkatauhan biglang nauwi sa pinakamasamang taon para mabuhay. Hindi ito ordinaryong taglamig. Ang kadiliman hindi rin normal, hindi gaya ng mga madilim na ulap dahil sa tagulan. Nagresulta ito sa pinakamatinding climate cooling sa Northern Hemisphere sa huling dalawang libong taon. Sa loob ng eighteen months, nagdilim ang mundo. May misteryosong fog ang kumalat sa Europa, Middle East at ilang parte ng Asia. Lumalabas pa rin ang araw, ngunit halos buong araw itong natatakpan ng misteryosong fog na nagresulta sa pagbaba ng temperatura ng two point five degrees Celsius.
Tila maliit na pagbabago lamang ito, ngunit malaki ang epekto nito sa mga halaman. Ang matinding fog at mas malamig na temperatura ikinamatay ng mga pananim. Dahil dito, ang mga tao nagkakasakit, sinubukan mag-migrate, nauwi sa ilang gyera, milyon-milyon ang namatay. Ang mundo nauwi sa literal na Dark Age na may malaking epekto sa kapaligiran, agrikultura at lipunan. Palaisipan ito sa mga taong nabubuhay ng mga panahong iyon at hindi sila napigilang isulat ang kakaibang nangyayari sa mundo.
During this year a most dread portent took place, for the sun gave forth its light without brightness, and it seemed exceedingly like the sun in eclipse. For the beams it shed were not clear.
Sinulat yan ng historian na si Procopius at parehas yan ng pakiramdam ng mga taong nakaranas ng dark cloud sa mga panahong iyon. Isipin mo ang gagawin mo sa mga panahong iyon kung saan walang access sa modernong komunikasyon, walang access sa modernong siyensya, biglaan na lamang dumilim, bumaba ang temperatura, ang mga pananim mo ay nangamatay at nagsimulang magdusa ang mga tao sa paligid mo. Paano mong maintindihan kung anong nangyayari? Michael the Syrian, isang Byzantine, ito ang kanyang isinulat.
The sun became dark, and its darkness lasted for eighteen months. Each day it shone for about four hours, and still this light was only a feeble shadow.
Isinulat niya ang mga prutas hindi nahihinog at ang mga alak lasang maasim na ubas. Si Cassiodorus, isang Roman statesman, ang sumulat ng pinakadetalyadong account sa salitang Latin. Ayon sa kanya, mahina ang sinag ng araw, walang anino, nakaranas sila ng hindi napapanahong tagtuyot, naghalo-halo daw ang panahon. Inilarawan niya ang kalangitan na may halong kakaibang elemento. Sa China, umulan ng alikabok. Sa sixth century chronicle ng Nanxi, pinangalanan ng kakaibang weather phenomenon na ito bilang Hui, na ang ibig sabihin ay dust. Kahit panahon ng summer ang August, nag-snow sa China. Ang catastrophe umabot hanggang Peru kung saan winasak ng misteryosong climate event ang sibilisasyong Moche. Mga mangingisda sila, nakapag-develop ng advanced irrigation system, kaya't nakakapagpatubo sila ng iba't ibang klase ng pananim. Pero noong five hundred thirty-six A D, dahil sa misteryosong weather event, uminit ang tubig, namatay ang mga isda, nagkaroon ng mga pagbaha na nakasira sa kanilang irrigation system. Habang nagdidilim dahil sa kawalan ng araw, nagsimulang kumapal ang hangin. Isang makapal na hamog ng alikabok ang bumabalot sa halos lahat ng bahagi ng mundo. Ang epekto naramdaman mula Constantinople hanggang Peru, mula Ireland hanggang China.
Kahit hindi alam kung anong dahilan, alam ng mga taong may hindi tamang nangyayari. Ang mga written accounts tungkol sa mapaminsalang taon na ito, madali mapagkamalang ancient myth lamang. Gawa ng mga Diyos, makapangyarihan at hindi pangkaraniwan, mahirap paniwalaan totoo. Pero totoong totoo ito sa mga taong nabuhay sa panahong iyan. Kaya ano ang dahilan ng simula ng miserableng Dark Age na ito? Ang first-hand accounts na nabanggit kanina sa totoo lang ay hindi sineryoso noong una hanggang noong nineteen nineties. At kahit ang karamihan sa mga sagot ay theoretical lamang, ilang paliwanag ang lumabas, kabilang ang isang asteroid impact na siyang naging dahilan ng dust sa atmosphere. Ngunit sa mga nakalipas na taon, pinaliit na ang mga pagpipilian at ang mga scientist pinili ang posibilidad na isang volcanic eruption ang dahilan. Hindi lang kasi lava ang inilalabas ng bulkan, naglalabas din ito ng mga debris sa kalangitan. Ang hypothesis ng mga researchers ay ang eruption nagbuga ng malaking amount ng ash sa ating atmosphere na naging dahilan ng mass destruction at nagtulak sa mga tao sa Dark Age. At habang kumakalat ang ash sa kalangitan, natatakpan ng radiation ng araw at ang atmosphere maaaring lumamig ng ilang taon. Malaki ang epekto nito sa mga pananim na kailangan ng sunlight at thawed ground para mabuhay. Sa totoo lang, ang ilang summer cooling events sa Northern Hemisphere sa loob ng two thousand five hundred years, puro volcanic eruption ang dahilan. Kahit sa recent history, ang pagdilim ng kalangitan, kadalasang nararanasan pagkatapos ng isang volcanic eruption. Pero wala ang mga yan kumpara sa nangyari noong five hundred thirty-six A D. Sa taong yon, sa dami ng dust sa atmosphere, nakabuo ito ng fog na siyang nagpahinto sa pag-usad ng sibilisasyon. Pero saang lugar ito nanggaling? Ang mga ancient historians gaya ni Procopius hindi na makikita kung paanong ipapaliwanag ng siyensya ang kanilang mga historical accounts. Pero ang totoo, kung wala ang kanilang mga isinulat, ni hindi magkakaroon ng atensyon ang taong five hundred thirty-six A D. May ilang physical evidence ang makakatulong sa investigasyon. Ang mga spiral na hugis sa loob ng isang puno, accurate na mapa yan ng global climate sa ating history. Ang mga tree rings na yan makakapagsabi ng klase ng ulan at temperatura libu-libong taon sa nakaraan. Gamit ang mga yan, malalaman natin ang ilang abnormalities sa nakaraan. Sa mga tree ring samples na nakuha sa iba't ibang panig ng mundo, makikita na noong five hundred thirty-six A D, May mas malamig na temperatura, mas maraming ulan, at tagtuyot sa ibang panig ng mundo. Kaya't ang mga accounts ni Procopius at iba pa, kinukumpirma ng mga puno. Kung ang mga puno na nakasurvive sa ilang climate irregularities sa loob ng ilang siglo ay nagpapakita ng mga senyales ng paghihirap, paano pa kaya ang mga taong nabuhay noon? Ano kayang paghihirap ang binigay nito sa mga pananim na gaya ng mga wheat o palay? Sa Gaelic Irish Annals, sinabing
Failure of bread in A D five hundred thirty-six.
isa yan sa unang mga senyales na may malakihang panahon ng taggutom ang darating. Pero para maintindihan natin kung bakit five hundred thirty-six A D ang pinakamasamang taon para mabuhay, kailangan natin ng iba pang impormasyon bukod sa mga naibigay ng mga puno. Ang mga ice core samples naglalaman ng mga air particles magmula pa noong unang magkaroon ng yelo. Sa kaso ng sakuna ng five hundred thirty-six A D, ang mga ice cores nagpapakita ng sulfur particles na bumagsak sa Earth na siyang humalo sa polar at glacial ice. Ang ice naglalaman ng natural disasters at human pollution na nagsisilbing record para maintindihan ng tao at natural causes na humantong sa mahalagang parte ng ating history. Kumuha ng mga ice core sa Greenland at Antarctica ang mga researchers at nakakita ng sulfate deposits sa taong five hundred thirty-six A D. Ang ebidensya ng acidic dustfall ang naging sagot sa tanong na kung ano ang inilalarawan ng mga historical accounts ng five hundred thirty-six A D. Pero anong bulkan ang responsable sa pangyayari? Noong una, ang itinuturo ay bulkan sa Latin o North America, ngunit isang grupo ng mga scientists mula sa Harvard ang nag-conclude na malamang ay bulkan ito sa Iceland. Early five hundred thirty-six A D ito nangyari at kumalat ang ash sa Northern Hemisphere. Sa pagtunaw ng ice cores at pag-analyze ng tubig mula dito, naikumpara at tumugma ang ice core data sa tree ring data. Dahil dyan nalaman ng mga scientists na talagang may nangyari sa taong iyon at malaki ito para magbago ng global climate patterns. Kung nabubuhay ka ng taong iyon, normal na mamamayan ka man o isang leader na nagpapalawak ng teritoryo, hindi mo naiintindihan kung bakit nagdilim ang kalangitan. Wala kang paliwanag sa pinagdadaanang pagdurusa. Nabigyan man ng sagot ng modernong siyensya ang misteryong ito, hindi nito nabawasan ang paghihirap ng mga taong nakaranas nito. At kahit ang five hundred thirty-six ang pinakamasamang taon, ito rin ang naging simula ng pinakamasamang era sa human history.
Nananatiling mas malamig ang temperatura at lumaganap ang taggutom at salot. May mga nadiskubreng mga gold deposit sa mga Scandinavian elites na nagsasabing maaaring mga alay ito sa mga Diyos para maibalik ang liwanag. Ang archaeologist na si David Keyes nag-speculate na ang climate trauma noong five hundred thirty-six ay nagdulot ng pangmatagalan at mapanirang resulta na humantong sa isang serye ng mga pagbabago sa lipunan. Ang una ay ang Plague of Justinian, ipinangalan sa isang Byzantine emperor na siyang nakaapekto sa buong Mediterranean Basin. Dahil sa humina ang immune system ng mga tao dahil sa kakulangan ng pagkain at sunlight, madali sila nagkakasakit na nagre-resulta sa kamatayan. Dahil sa wala pang organisadong sistema sa ligtas at maramihang paglilibing, hindi alam ni Justinian kung anong gagawin sa dumadaming patay sa daan. Pinag-utos niyang kunin at ilabas ng syudad ang mga patay, pero dahil sa infected ang mga bangkay, hindi maiiwasang ma-infect din ng plague ang mga taong nag-alis ng mga ito. Mas tumindi ang pagkalat. Nasa fifty million na taong namatay sa Plague of Justinian, halos ubusin ng Eastern Roman Empire mula five forty-one hanggang five forty-two A D. Ilang malaking pagbabago pa sa mundo ang sinasabing naidulot ng disaster ng five hundred thirty-six. Ang pag-decline ng Avars, grupo ng mga Eurasian nomads, ang migration ng mga Mongol tribes papunta sa west, ang katapusan ng Sassanid Empire, ang huling Iranian Empire bago ang pagsakop ng mga Muslim. Andyan din ang pag-collapse ng Gupta Empire, isang ancient Indian empire, kinukonsiderang Golden Age ng India, at ang pagbagsak ng Teotihuacan, ang ancient Mesoamerican city, makikita sa northwest ng modern-day Mexico City. At pagpasok ng sixth century, umusbong ang Islam. Ang direktang pag-uugnay ni David Keyes sa mga mahalagang sandali ng sixth century at ang disaster ng five hundred thirty-six, hindi pa lubusang napapatunayan. Hindi maikakailang ang sixth century ay panahon ng malaking pagbabago at madaling makita at iugnay na ang pagdurusang daladala ng five hundred thirty-six A D ay maaaring nakaambag sa malaking pagbabagong yan. Ngunit sa huli, nakabawi naman tayo, di ba? Kahit matagal ang inabot. Ang epekto ng five hundred thirty-six nagtagal at umabot hanggang six sixty o six eighty. Ang one hundred thirty year gap na yan, tila walang halaga sa atin ngayon. Pero isipin mo ang mga taong walang ibang naranasan kundi ang kadiliman ng time frame na yan. Ito nga ang isa sa pinakamasamang panahon para mabuhay. Gayunpaman, ipinapakita rin nito ang katatagan ng ating mundo. Ipinapakita nito na kahit ang pinakamadilim na yugto ng ating mundo, kakayaning malagpasan.
Mga pananim muling tumubo, mga bagong henerasyon ipinanganak, mga bagong sibilisasyon itinayo, kapalit ng mga nawala na. Lumiwanag muli ang kalangitan, huminahon ang mga bulkan, tuloy ang buhay hanggang sa susunod na sakuna. Magkakaroon pa kaya ng susunod na five hundred thirty-six A D? Posible. Higit sa one thousand five hundred na aktibong bulkan sa buong mundo ang maaaring sumabog sa anumang oras. Padidilimin ang mundo, sisirain ang buhay ng karamihan sa atin, katapusan ng buhay ng iba. Kahit alam natin kung ano pa yon, saan nanggaling, gaano kasama ang epekto, parang wala pa din tayong magagawa, di ba? May ilan siguro sa ating magsusulat, magre-record ng voice note o video, ilalarawan ang kadilimang nararanasan, mag-iiwan ng mga tala sa kung ano ang pakiramdam ng mabuhay sa pinakamasamang taon. At sa hinaharap, may makakadiskubre niyan, ikukumpara sa mga scientific samples para malaman ang katotohanan tungkol sa ating mundo. Dahil yan naman ang buhay sa ating mundo, isang malaking cycle ng pagdurusa at pagbangong muli. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.